Tara guys, magluto tayo ng super duper creamy loaded sopas sa malamig na panahon. Samahan nyo kami. Tara! Guys, ito ang una kong tip. Yan yung mga hinimay-himay kong chicken na may mga balat pa. So, inuuna ko siya para hindi na natin kailangan ng mantika, para magmantika na siya. And then, kasi mas ano to, mas nag-enhance ng more flavor. So, gawin lang natin medyo brown. And then, so pag medyo brown na siya guys, lagyan lang natin ng kaunting butter. Ayan. And then, after nyan guys, ilagay na natin ang bawang at sibuyas. Minix ko na guys. Ayan. Mga beshi. Para mas medyo madam ang dating. So, ayan. Mix na natin ang bawang sibuyas. Yung butter, pampakreamy talaga siya sa sopas. Pero may mga tip ako later, kaya huwag kayong aalis. So, yan guys, huwag kayong mag-alala dun sa yan, sa medyo brown. Kasi mamaya pag nilagyan na natin ng tubig, extra flavor din yan. Then, isunod na natin ang ating sausages. Yan. So, yan guys, lagay na natin ng chicken broth. So, kung makikita nyo, ice pa siya. Kasi nag-freezer ako ng chicken broth para na all natural siya. So, kung kayo may mga buto-buto ng manok, or pwede din pork. So, ayan, pwede din beef. So, pwede nyo siyang pakuluan lang ng isa, dalawang oras, then i-freeze nyo yung sabaw. So, magagamit nyo siya every cooking. So, hindi nyo na kailangan gumamit pa ng preservatives. So, kung nakikita nyo, ayan, kinakaskas ko na yung mga brown na nanikit sa ilalim. Yan na yung mga extra flavor. Pero syempre, kulang pa din ng tubig yan. So guys, kayo na mag-adjust sa tubig kung gaano karaming tubig na gusto nyo. Then after that, takpan lang natin at pakuluin. So ayan guys, nakikita nyo, kumukulo na. So dadahan-dahanin ko para hindi. Ayan. Okay. So guys, yan, pag kumukulo na, lagyan nyo lang ng carrots. So, and then nilagyan ko lang ng 200 grams na noodles. So, kahit anong maliliit na noodles pwede nyo ilagay. So, ayan guys, pag medyo half cook na ang ating noodles, lagyan na natin ng green peas. At ito po ang ating sikreto, ang whipped cream. Ayan, hindi po ako naglalagay ng gatas kasi mas malasa at mas malinamnam ang ating whipped cream. So, ayan. At ang huling sikreto, isang kutsarang cream cheese para mas creamy, creamy, creamy po talaga ang ating sopas. And then, dito na po natin i-adjust ang ating salt and pepper. So, syempre, depende sa panlasa nyo. So, ako naglalagay na ako ng mixture ng salt, pepper, and sweet paprika. Sweet capsicum powder. So, and then halu-haluin.
At pakuluin po natin ulit. And then finally, ilagay na natin ang repolyo. So medyo papakuluin ko po ulit ito ng 2 minutes kasi iba po ang repolyo sa Germany. So kung makikita nyo, 'di ba, mas makakapal siya. And then after that, luto na po ang ating overloaded creamy sopas. So ayan guys, luto na ang ating overloaded creamy sopas sa malamig na panahon. Maraming maraming salamat po sa panonood at grabe, thank you po talaga and God bless everyone. Bye!